Sabi, nakita mo ba si Yaji nakikipag-TikTok sa iba? Kasama niya si Riri.
Okay lang.
Na okay lang. Hindi okay yun. Tignan mo nga sila o magkahawak yung kamay.
Okay lang. Baka ikaw yung nagsiselos.
Hindi ako nagsiselos. Concern lang ako sa BFF ko.
Nagsiselos ka siguro.
Hindi ako nagsiselos. Tingnan mo ang saya-saya nilang dalawa. Nagsiselos ka ba? Bakit naman?
Bakit naman?
Bakit hindi ka nagsiselos?
Hindi.
Bakit?
Kasi may tiwala naman ako kay Yaji.
Ay, Riri, kala ko pwede ba agawin si Yaji kay Sabi?
Ba't na sabi nga agawin ko?
Ba't mo pa hawak-hawak kamay ka pa?
Kuya-kuyahan ko yan.
Kuya-kuyahan? Magkahawak ang kamay, kuya-kuyahan. Dahil BFF na ako ni Sabi, guys, hindi ako papayag na mapasa kamay ng iba si Yaji. Kaya sasermonan natin si Yaji, guys. Hey, Yaji! Yaji! Nakikinig ka ba? Patay mo muna yan. Ano ba? Huwag kang sama-sama sa ibang babae. Masasaktan si Sabi.
Hindi ako sumasama sa babae ah. Saan ba ako sumasama?
Oh, magkahawak kayang kamay. Magkahawak kayang kamay ni Riri.
Ay! Para kanino yan?
Ay, light ate. Light, gatas nga pala. Kinuha ko pa yan, dede ng aso.
Totoo ba?
Tikman mo naman yung binigay ni Kenan.
Ba't ka na? Ba't ang baho? Ayoko na ito eh!
Alam mo, Blythe, kung ayaw mo sa kapatid namin, edi wag!
Sorry ate, nadamay ka pa sa akin.
Sabi!
Ano ka ba? Baby, sagutin mo na. Baby, sagutin mo na. Baby, sagutin mo na. Ipagkatiwala mo na sa akin ang pag-ibig mo.